Ito, ginawa mo. Hoy, ginto, tingnan mo.
Yan Papa Bato.
Dito.
<laughs> Ay, natin si Papa.
Kung di ka lumingon, <laughs> hindi ka sana daganan. Ganon ginawa mo. Dapat, di ka na lumingon ng ganon. Dapat gumanto ka na, oh. Ganon. Hindi na yung, hindi na yung.
<laughs>
Wala, pagod na ako. Hiningal ako.
Isa pa daw. Last na daw.
Ganon nangyari sa'yo? Ganon? Ha? Ganon? Ganon?
Hingal ka na niyan.
Hmm, hiningal ako.
<laughs> Hingal na daw si Papa Bots eh.
Ikaw naman! Ikaw, dali, paano yun?
Paano daw yun? Paano daw ginawa mo?
Paano ginawa mo ikaw naman? Dali, ikaw.
Paano daw? <laughs>